Hello, kumusta po? Uh, meron po ulit akong sasagutin na katanungan dito sa ating YouTube channel para po at least eh, makatulong po bilang isang aircon technician po. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please paki-subscribe po, paki-like, paki-share na rin po sa mga kakilala niyo baka sakaling makatulong. So simulan na po natin. Ito po yung tanong niya. Boss, ano po ang dahilan ng pag-asim ng amoy ng split type aircon? Sana mapansin. So okay. Uh, dahil marami ring nagtatanong nito at naalala ko meron din akong isang uh, customer na nagtanong dahil uh, nag-pa-install uh, sila ng aircon. Hindi ko na sabihin yung brand at uh, unfortunately maasim kagad yung amoy ng aircon. So sinabi na rin nila yun dun sa pinagbilhan nila pero wala rin maisagot yung uh, mismong company. Pero ang ginawa nila, sinubukan nilang ipalinis at uh, nawala naman po yung amoy. So okay, magbibigay ako ng mga sagot ko dito kung halimbawa naman na hindi pa bago yung mga aircon nyo, no? Bawa medyo matagal-tagal na rin. Ito yung mga posible kong sagot sa, sa tanong na ito. Unang-una, syempre, posibleng madumi. So mara sa ating split type aircon po kasi maraming singit-singit yung ating pinaka-drain pan ng ating aircon. So, pas possible na hindi nalilinis ng maayos yung mga singit-singit na yun, lalo na kung hindi naman binabaklas yung drain pan. Uh, posible na doon nanggagaling yung maasim na amoy kasi syempre may ipon dyan yung mga jelly at uh, minsan dumidikit yung amoy doon sa mga jelly na yun o doon sa ating fins, sa condenser, sa evaporator fins o doon sa nasa loob ng ating kwarto. At uh, ayun, so posible na madumi. So syempre ang sagot doon, kailangan na ipalinis. Pangalawa, yung drain line. Sa, kasi syempre 'di ba sa ating split type aircon, may drain tayo dyan, yung P C, yung P C, P C B tuloy, yung P V C pipe, yung kulay blue na papunta doon sa labas ng ating kwarto. O minsan uh, kung saan nakatutok iyon, yun yung nagiging amoy. Kasi direkta na yun doon sa pinaka-drain pan ng ating uh, split type aircon. So yung pipe, no? Imagine niyo yung pipe. So ito yung tubo. Palabas doon sa ating uh, kwarto. Palabas sa, halimbawa, sa bubong. Yung iba naman sa kanal. So ang nangyayari, dahil yung pipe na yun ay uh, may butas sa loob, di ba? Siyempre, daanan ng tubig. At may hangin din doon na pumapasok doon sa ating kwarto. So minsan, halimbawa, nakatap siya doon sa alulod o sa sa kanal. Minsan nagtataka yung mga customer, bakit ganun? Parang iba yung amoy, parang ang baho. So ngayon, pag-check ko, saan po ba nakatap yung inyong uh, drain line nitong aircon nyo? Pag tinignan ko, ay naku, sa kanal pala. So, ayun na nangyayari. Uh, usually, syempre, sa kanal naman talaga, diba, tinatap yun. Pero meron suggestion doon na pwede nyong gawin. Kaya lang, medyo mas mapapadalas yung pagpapalinis nyo. May suggestion doon na minsan, nilalagyan ng P-trap yung uh, mismong drain line. So, magkakaroon ng parang paganon, parang U-shape. Para yung amoy, hindi bumabalik doon sa kwarto nyo. So, yun. Uh, yun yung isa pang uh, posible sa drain line ng split type. Pangalawa, yung syempre yung kwarto natin. Uh, alam naman natin syempre na pagka pinaandar natin yung aircon at uh, ginagamit natin yun, sinasara natin yung bintana, yung pinto. So paikot-ikot lang dyan yung hangin na nandyan sa inyong kwarto. So napapalitan lang yung hangin dyan pagka nagbubukas kayo ng pinto o ng bintana. Uh, minsan ayaw nyong binubuksan syempre yung mga bintana at uh, pinto nyo dahil nga papasok yung alikabok, yung ano. Pero I suggest, halimbawa hindi nyo na ginamit yung aircon, hindi nyo nagamit, uh, maganda rin siguro po na binubuksan natin yung kwarto para at least napapalitan yung hangin. At uh, pwede nyo sigurong subukan na i-fan, i-fan muna yung, yung inyong aircon. Halimbawa, nakabukas na yung mga bintana. I-fan nyo lang siguro kahit mga five to ten minutes para at least yung evaporator coil ay natutuyo at uh, matanggal yung amoy. So ayun, uh, yun yung isa ko pang uh, naisip na pwede, pwedeng mangyari. So yung sa kwarto, panatilihin po natin malinis at uh, yung hangin, pati yung hangin, yung uh, air quality dun sa kwarto natin. Then, pang-apat, kung pagkatapos linisin, halimbawa pagkatapos linisin, parang mga ilang araw lang, parang may amoy maasim. So, posible mangyari yun pag halimbawa ay hindi gaanong nabanlawan. Halimbawa, sinabon o may nilagay na cleaning agent na chemical, tapos hindi gaanong na, nabanlawan, posible na maasim yung maging amoy nito kasi syempre medyo may acid yan eh. So, maasim yung magiging amoy niyan at uh, posibleng iba rin yung magiging amoy o medyo mabaho. So yun, yun yung pang-apat natin. Kung pagkatapos linisin, maasim, yun yung pwede natin gawin. So siguro pwedeng uh, sabihin natin doon sa naglinis na bakit may ibang amoy, then pwede siguro nga linisin ulit or banlawang maigi. Then, five ang may sasuggest ko, kung uh, pinalinis nyo na at ganun pa rin, split type po ito, no? Baka posible na hindi nalilinis yung sa evaporator coil sa bandang ibabaw kasi may mga aircon minsan split type na dikit na dikit sa kisame.
yung ating uh, pagkaka-install. So ang tendency, hindi malinis, hindi maisama sa paglilinis yung likod na part ng evaporator coil. So nangyayari doon, naiipon doon yung ibang dumi at uh, over time, katagalan, ay uh, doon na dumidikit yung mga ibang amoy. So umaasim din o mabaho yung nagiging amoy nun. So maganda siguro para sa akin kung walang other way na malinis iyon, pero kami meron kami nagagawang way para hindi na i-pump down o pull down cleaning. Pero kung walang other way ay pwede naman magpa-pump down or pull down cleaning basta magawa po ng tama. So yun lang po yung mga magiging na mga naisip kong sagot dito sa katanungan na ito at sana po makatulong itong napakaikli kong video o content. Please po, paki-like, paki-share nyo sa mga kakilala nyo, paki-subscribe at paki-click yung notification bell sa all. Malaking malaking tulong po ito upang ma- makapag-dire-diretso po ako ng paggawa ng mga content. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.